Bola versus Invaders San Lucas. Katatlong eh? bola point. Bola ng San sa Lucas. minuto na

Time out, time out. Last three minutes. Lima lamang. Dito ng San Lucas. First three throw. Wala. Sinayang. mata na sa tangaluan pa trial yo kalab saw na wala uli tapay mga sober nice pass

are in kata na pa ne dai dai ni santali tal na 11 10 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

ng universe san luas Betro Lamangam na. Lamangam isa Ma'am Jesus Patay throw <totos> penalty penalty sa tao memangสนุกอส pa

4.3 4.3 por 4.3 pinta de casa le dio. 4.3 de mano cagó lo lanza ahora sacalo. Ya, punto. Ahí

နားမလပ်ပါနဲ့။ဟိုလေလေလေ။23